Magandang hapon mga kabida, mga kalapatids. Yan. Maraming maraming salamat mga kaibigan, ano. Dumami yung views natin. Umabot tayo ng halos 4,000 views dito sa latest na vlog natin. Salamat sa mga sumuporta at sa mga nagnanais na magkaroon ng kanilang line. <laughs> Ayan. <laughs> Gusto-gusto nyo talaga ng Reyso. Pasyalan natin yung mga Reyso. No? Pasyalan natin yung mga Reyso. Tapos, bigay tayo ng konting information tungkol dun sa Alegre OLR. So, yan muna. Then, pag-usapan natin yung parapol din. Okay? Sige, samahan niyo ako. Hali kayo. Pasukin natin tong mga loft natin para pakilala ko sa inyo yung mga Reyso. Susungit. Ayan. Ito, naalala niyo yung huli kong binitbit o hinawakan, ano, mula dun sa box. Ito yung pure na Binstra. Ayan. Ito namang isa, ito naman yung Kite. Kung di ako nagkakamali, ano to? Yung Kite Binstra ito. Ayan, Kittel Binstra naman yan. O, Binstra din yan. Galing din kay Reyso yung mga ano, yung mga magulang ng mga yan. Ayan, sorry, sorry. Hindi ko masyado itatapat. O, dito naman tayo sa end section. Ito yung pinakilala ko sa inyo, yung Hoyman Skittle na merong 25% na Florison. Ayan, di ba? Ang ganda niya, no? Ayan. Ito, maganda rin to. Ito naman yung ating Binstra Kittel. Ayan. Binstra Kittel yan. Ayan. So, tapos yun na nga, ano, yung bata na pinakita ko sa inyo, yung pure na, ayan, yung ating pure na, lumilipad yung mga kalapati ko kaya na-stop ako bigla. Ito yung ating Florison na 100% Florison. Ayan. Meron ako mga nadagdag din dito na gusto ko ipakilala sa inyo. Meron ako dito, ano? Ito, papakita ko sa inyo. Ito ay Raffaello Mestiza. Sorry. Yan. Bakit ko kinuha ang Raffaello Mestiza? Binalik ko sa loft ko kasi ito po mismo yung kapatid sa tatay. Hindi ako nagkakamali. Nung naglap champion ni Doc Joseph. Ayan. Buti na lang, merong naiwan ng tropa. Ayan. Kaya nilagay ko dito itong ibon na to. Binalik ko dito. Ayan. Okay. So, dali. Susungit itong mga to. Bumalik ako dito sa cock section. Ito naman, itong nakikita nyo na to, <laughs> isang crack 52 ito. No, binalik ko rin dito. Nabreed ko to at ilalaro sana namin ng tropa. Pero sabi ko, nung nanalo yung kanyang nag-31st Alegre OLR eh, last lap, yung ano nito, kung di ako nagkakamali, kapatid sa ama o kapatid sa ina. No, bago na naibigay kay Doc Joseph yon, nakakukuha tayo sa kanya. So ito, binalik ko dito. Crack 52 ito, pero ito, ang kabilang lahi naman ito, yung mga Battenberg ko. Ayan. Dali lang ha. So, hindi na Reyso yan. Dalawa nang naidagdag ng hindi Reyso. Ngayon, balik tayo sa Reyso. Ayan. Ito, Reyso ito, no? Pero dito ko na na-breed ito. Ang nanay nito ay line ng Gwen at replay na hawak din na Reyso. Ayan. Pero dito ko na na-breed. So, Peter Van de Merwe ito. Ang dugong PBM nito, nasa ano na siguro to, di bababa ng 75%. Kasi ang tatay nito si Mau 37, PBM yun. So, kakyan na PBM. Of course, ang reyna ng lahat ng Reyso ko dito, hindi pwedeng wala. Itong aking si Blackbird PBM. Ito, may itlog siya. Kaya masayang masaya ako kasi may itlog sila ni Black Pete. Si Black Pete ay producer ng first overall at saka 6 overall. Yabang oh. Tinanggalan ko nga ng buntot. Late kasi silang nagpares. Nung natanggal ko na yung buntot para i-breed, para ano siya, para paglugunin. Biglang pinaresan si Blackbird PBM. So ito rin po ay Reyso ito. No? Gwen at saka Replay. Mga Peter Van de Merwe Birds po yun. So yun, yan po ang ating mga Reyso, ano. More or less, ilan yung naipakita ko sa inyo? Anim yan na Reyso. Iba't iba yan, iba't iba. Pero isa naman ang tinatawag na natin na common sa mga Reyso, which is yung speed, no? Speed. Except of course yung husay ng ano, husay ng tawag dito. Sorry yung ilaw. Nahanapan natin magandang gulo. Yun, yung husay nitong mga Florizoone. Ang husay ng Florizoone kasi, ano, sabi ko nga, versatile. Pwede sa speed, pwede sa long, no? Kahit saan. But generally, yung Hoymans, yung Kittel, ayan, matutulin talaga yan. Lalo na yung mga Peter Van de Merwe. Yung mga black ko po kasi, kaya ako kumuha niyan, kasi etong kadugo nung kanyang ano, kung di ako nagkakamali, yung kanyang nilaro niya sa PHA na itim na nahuli sa Marinduque. No, naglap champion yun. Di ko maalala kung saan, ano, kakalkalin ko and lagay ko na lang dito sa caption. Pero naglap champion yun. And umiikot lang naman si Master Reyso sa mga ibon na yan eh, no? Yung mga linyada na yan. Kung mapapansin nyo yung last na karera niya ng MacArthur, napansin nyo yung speed ng ibon niya, 1,200 yata yun, ano? 1,200, that's almost 600 kilometers. Tawid dagat, ano? Tatlong dagat yun. Apat na dagat tinatawiran. So, grabe, ano? 3 to 4 sea crossing and yet ang speed ay nasa 1,200. Normally, ang speed po ng mga ibon na tumatawid ng dagat, eh, naglalaro ng 700 to 900 lang. No, yung mga MacArthur, di ba? Pag sinabi natin mga MacArthur, ano yan, clocker, hindi ganun kabibilis. Pero yung kay Master Reyso, speed, ano? Yung speed, eh, amazing speed. Sabi nga, ang tutulin. Merong nag-comment dun <laughs> sa post natin, paano naging Reyso yan? Reyso po yan, ano, mga ibon na kinuha ko, hindi po ako kukuha ng hindi legit. Mahirap po kasi, nagsasayang tayo ng pera sa mga kalapati na hula-hula. Matagal na po tayo nag-iibon since 20, alala ko, 2011. Matagal na rin, ano? Of course, maliban pa nung bata tayo. And hindi natin pwedeng balikan yung mga dati ng pagkakamali natin, yung kuha ng kuha na lang ng ibon, kung kanino-kanino, nanghuhula na lang, ano, nagdudugtong ng nagdudugtong, hindi na po pwede yun. Though, of course, hindi natin pwedeng mabili ng Direct kay Master Rizzo, no? Kasi si Master Rizzo, mga 50 yatang ibon niya ngayon, no? Ang ginagawa po natin, yung tinatawag natin na scouting, ano? Scouting. Yun yung gusto ko matutunan nyo noon pa. Dapat matuto kayo ng tamang scouting sa pag-iibon. Yung bang, hindi man kayo nakarekta, pero yung pagkukunan nyo ay mataas yung porsyento na legit yan, no? O sabihin natin 100% legit pa din. Sabi nila, always go to the ano na lang, to the original. Oo naman, walang problema ron. Kung may pera, no? Sige, bili ka kay Reyso, bili ka kay Egayap, basta ba may pera ka, no? Pero the thing is, hindi lahat may ganong kalaking pera. And pwede pa rin naman tayo makabili ng ibon na hindi kailangan magrekta doon sa kanilang mga, sa mga idolo na nabanggit natin. So pwede naman tayong lumapit doon sa mga close sa kanila. Oh, yun yung tinatawag ko na scouting. Hindi kailangan na mag-ubos ka ng hundreds of thousands of pesos para lang makabili ka ng ibon sa mga idol natin. Pwede kang makakuha ng ibon sa mga close nila. Ha? Example dyan. Kung gusto mong kumuha ng magagandang ibon ni Vicente Ngo, pumunta ka kay Burlington Loft. Oh, ewan ko kung kaya niyo yan. Baka mahirap yan, ano? Kung gusto niyo kumuha ng magagandang ibon ni Jason Kaunan, oh, may pwede kayong lapitan. Lapitan niyo si Enan Balmes. Kung gusto niyo kumuha ng ibon ni Egayap, lumapit kayo kay Ibler. Ayan, si Ibler, close friend yan. At magagandang mga ibon na mula kay Egayap. Of course, kung gusto niyo kumuha ng magagandang ibon ni Rizzo, yung talagang legit, ano, hindi kayo lolokohin, pumunta kayo kay Rolas Acero. Si Rolas Acero, kaibigan ni Rizzo yan. So, yun po yung sinasabi ko. Hindi nyo kailangan na dumiretsa kung talagang walang pera o sapat na pera. Okay? Yun po yung sa akin. So, yan po, ano? As to the raffle na iniintay natin lahat, ayan, talagang magpaparaffle ako. Kaya itong gagawin natin. Binibihisan ko lang itong mga to. No? Pinapaganda ko sila, binibigyan ko sila na, inumpisan ko na sila ngayon na ano, ni-introduce sa system ko. Later on, papaliguan ko na mga to. Siguro, ang breeding na to mag-start ng February. February to March. Yung mga yan. Ini-introduce ko na sila sa system ko, no? Yung cock na gusto kong magkaroon ng pares, halimbawa, sinasama ko na sa hen. Mga ganyan. Para, sa akin kasi, natural selection eh, no? Ayan, hindi ko pa nababanggit sa inyo. Gusto ko na yung cock mismo, yung hen mismo ang pipili ng pares niya. Ayan, ganun. Ayoko yung pinipilit. Hindi raw magandang result. So may mga ganun, inumpisa ko na nila ang system and by February or March, magkakaroon na po tayo ng mga, ano nito, pairing nila. So malamang by the month of April, meron na po tayong mga anak ng mga ibon na to. April to May, meron na po tayo. So samantalahin po ninyo, ano, ganito po, doon sa unang parapol ko, Na mga nag-comment na good luck Kabida, congratulations po sa inyo sa lahat po ng nag-comment. Lahat po ng nag-comment na yan, matik na kasali na po kayo sa raffle, yung unang parapol. Ayan, may unang parapol. Ibig sabihin, may ikalawang parapol, ikatlong parapol. Malay nyo, ikaapat, ikalima. Pero merong ikalawa, ikatlong parapol. Yan. So, yung unang parapol po, of course, yung ibon na manggagaling doon sa mga anak ng mga Reyso, no? Kasi Reyso ang gusto niyo. So, itatiming po natin. Itatiming po natin yung pwede pong iparapol natin this Saturday na para mas madali. Oo. Sige po, January 25 na lang po ng ano. Ayan, January 25 po natin iparapol. January 25, mark the date, mga kabida, first parapol natin. Oh, meron tayong second and third parapol. <laughs> Bakit? Kasi masaya tayo sa mga nangyari sa atin. Lately, meron tayong mga linyada, breed natin. Hindi ko muna i-reveal, no? At so far, maganda po yung mga nangyayari, no? Mahirap naman kasing i-reveal ko. Sabi nila, minsan nauun siya, me. <laughs> Pero magpaparapol pa po ako ng dalawa. Yan, paparapol pa ako ng dalawa. Na papaanong sumali? Ganito pong gawin natin ha. Kada vlog po na aking ipopost, no? Kada vlog na aking ipopost, ang kailangan nyo lang po ay mag-comment, no? Pwedeng ano, kung sino yung nag-comment lagi, nanood, nag-comment doon sa aking tatlong magkakasunod. Ayan na. Tatlong magkakasunod na vlog, no? 3 weeks straight yan. Ngayon, tapos magpo-post na naman ako next week. And next week, kung sino yung nakita ko doon na pangalan, hindi nawala doon sa tatlong vlog, matik kasama ka doon sa parapol natin na ikalawa. Ayan, okay na. Yun na yung mechanics ko. Ang bilis ko nakaisip, no? Ulitin ko lang po ha, para sa second vlog natin, kung kayo ay magko-comment sa ano na video na to, and then magko-comment na naman kayo ng kabida doon sa ating vlog sa Saturday o Sunday, at yun sa susunod doon sa I think first week na ng ano ng February na vlog, tatlo magkasusunod. Nakita ko halimbawa Juan de la Cruz nag-comment ng magkakasunod. Matik, check. Kasama ka na sa raffle, second raffle. Okay? Papipiliin kita kung anong gusto mo. Kung gusto mo ng mga linyada ko dito o gusto mo ng mga Reyso, bahala ka. Ganon. So, ganon din pong gagawin natin doon sa mga susunod na ano natin, parapol natin. Magpaparapol ako, tatlong parapol ito. Nauna na tong mga good luck kabida, ikalawa tong sinasabi ko ngayon at meron pang ikatlo. Yan, tatlo yan, magkakasunod. So, watch and win. <laughs> Ayan. Ayan po. So, yun, maraming marami po salamat sa inyo mga kabida. That's an update para sa ating parapol. Salamat sa inyong suporta. Umabot tayo ng 3.5 views. Bye-bye! Salamat hanggang sa uulitin.